Medyo bad news, dumating na yung kinakatakutan ko na extend yung bakasyon ni Kalbong Seaman T V for today's video. Namimiss ko pa naman na si Bacon, pero anong gagawin? Di sulitin yung bakasyon, let's go! So ayun na nga guys, dahil humaba pa yung stay ko dito sa Pinas, kukuha muna ako ng lisensya para matutong mag-drive. Meron na kasi akong four wheels at big bike, lisensya na lang yung kulang. Siyempre, papakita ko rin sa inyo yung aking mga rides, baka sabihin nyo, nagyayabang, Omsim! Unang gagawin para makapag-apply ng lisensya, kumuha ako ng theoretical driving course. In short, T D C. Diyan naman ituturo yung basic driving at higit sa lahat yung safety. Pagkatapos mag-aral, pwede ka nang kumuha ng student permit. Ay! Then pwede ka na mag-enroll ng practical driving course. In short, P D C. Ito na yung actual driving guys, dito mo naman i-apply yung mga natutunan mo sa T D C. Pero don't worry, huwag kayong kabahan, pawang mga professional yung mag-guide sa inyo at magtuturo. Unang arangkada nga ng kalbo, kamunti ka na makabunggo. Sheesh! Bigla talaga akong napababy kalma. Huwag mo ko bigyan ng dahilan para banggain ka. Kinabahan ako doon, Bente, mahirap nang madisgrasya. Baka mamaya hindi na kami magkita ni Bacon, miss pa naman namin yung isa't isa. Oh, she!
Nasa iyo na lang yun kung pwede mong palitan, kung gusto mo palitan.
Narinig niyo yon? Palitan daw natin kung gustong palitan. Eh, sobrang bata ng pinalit, one day old at quick quick. Sheesh! Pagkatapos mag food trip at matapos yung practical driving course, pwede na tayo magpa-medical. High blood check! Pwede mo na rin gawin yung medical mo dito sa loob ng mall kung saan may branch yung L T O. Pagkalipas ng isang buwan bago kami mag-break, este simula ng pagkuha ko ng student permit, pwede na ako mag-apply ng non-pro. Dito pala tayo kukuha guys, sa gilid ng nasunog na post office. Ngayon naman guys, bago natin makuha yung non-pro license, kailangan natin maipasa yung actual driving, pati na rin yung exam. Kaya yung kalbo biglang kinabahan. Sheesh! Buti na lang masarap yung kinain ko ngayong umagahan. Alright! Ibang klase talaga yung combination ng steak with kutsinta at yema. Kaya kahit kinakabahan yung kalbo, naipasa ko pa rin yung dalawang pagsusulit. Oh yeah! Umuwi na kagad ako guys pagkatapos para maipakita ko sa inyo yung aking mga sasakyan. F Y I lang pala guys, sa abroad ko lahat to ginagamit. Sosyalen! Unahin ko na yung four wheels ko, Yellow Bumblebee pala yung pangalan. Eh, napakaangas par, multi-purpose, may dalawang tinidor pa sa harapan. Sunod, aba ang lupit, pumapatay pa ng alien. Ito naman yung dalawang big bike ko guys. Sobrang bilis niyan, pero bakit ganon? Ako yung laging naiiwanan. Oh, she!